So guys, tumayo kami dito ng picnic sa sa farm ni na Ate Ana at ni Risa guys. Napakalaki ng farm ni, ni Alice Guo. Ang mga aso ito, hindi na nakilala ang kanilang ninang call center. <laughs> Nagpicnic kami dito ng bukod sa isaw na lahat ng ang aming balakang ay masakit na. Siyempre, may maalat pang mani. Maalat pa sa aking kipay. Oh, wee!
Oy, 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 oy.
Wee! Okay, isa lang, isa lang, bili.
Tito Arj, ikaw din, Tito Arj!
Sila po ang may-ari ng lupain. Mayaman.
Picture kita, Tito Arj. Dali.
Sobrang yayaman.
May imagine ni Ate Ana ay ang kanyang asawa.
Si Danaya yan.
Ang bigat pala nito.
Magaling yan, may brilliant yan eh.
Huwag mo akong itutulak ko.
Wag ka, wag mo itulak, kaya mo siya.
Baka ako'y mahulog.
Hindi, kumapit ka lang.
Bitaw, huwag kang bibitaw.
Wag kang bibitaw.
Tanga, huwag kang bibitaw.
Saan ko hahawak?
Go, Ingkatadya!
Besa, dyan sa, saan ka hahawak sa lubid?
Diyan nga sa to. Oo, dyan!
Oo.
Baka mahulog. One, two, three, go!
Wa. Dati Doris, di ba yan? Hoy, putol yan kay Ga. <laughs> Magtuturon kami bukod sa turon, maglala, magluluto kami ng sardinas na ginisa.
Hindi naman talaga yun Kahit ano pang dahilan.
Dito. Ayan.
Galit ka ba?
Napakaganda dito. Tingnan niyo kung gaano kataas ang video, ang duyan.
Tingin pa.
Ayan, oh. Guys, ayan, bago kami magluto ng mga ginisa, magduduyan muna kami kung gaano kataas yung bangin. Tingnan niyo. Tara na.
Luluto.
Go.
Natatakot ako.
Diyos ko, patay.
Isang wrapper ba?
Go!
Alam, dalawahin mo pa itat. Tikunti ang magagawa.
Ay, oo, oy. Ang ganda!
Ang ganda. Ang ganda, ano? Di, isa pa.
Mag-isa pa.
Ang ganda eh.
Isa pa?
Oo, ang ganda eh.
Isa pa, maganda nga pag nandito sa part na to.
Nakakatakot pag nandoon. Okay, okay, okay. Guys, nakakatakot siya sa umpisa pero masarap. Pero ang taas.
Wag, dito na lang para pag inano mo yung ano mo.
Ang maarte dito ay dalawa. Ang taas.
Ang ganda, di ba?
Ang taas! Dati guys, hindi ko talaga kaya dito kasi ang taas nga. Pero masarap na siya ngayon. Parang kinikiliti yung kipay nyo.
Tulog kayo dito, Ate Ana.
Nangunguha kami ng papaya.
Guys, ngayon dito kasi sa probinsya, hindi kami nauubusan ng mga gulay, prutas, dahil madami kaming tanim talaga dito sa hacienda ni Papa. Tingnan niyo ang papaya kung gaano kataba ha, mataba pa kay Ga.
Yan guys, tingnan nyo naman ang dami ng ano, ng...
Guys, naggamit pa ako ng panungkit. Ito lang, oh. Ito lang.
Ayun lang guys.
Ayun, sa taas.
Ipakita.
Guys, ito lang.
Ipakita mo eh.
Yan oh.
Tingnan niyo po, malaki pa ang aking kamao. <laughs> Kaya malaki pa ang kamao.
Saan ka mamungkit? Ayan ah. Ito naman, kung alin ang maliit, ayun ang kinukuha.
Nasa probinsya tayo ngayon ng Batangas at nangunguha tayo ng papaya para ilalahok sa ginisang sardinas.
Timo, timo ang panungkit. Yun, patay nahulog.
Pag talaga nasa probinsya ka, hindi mo kailangan bumili ng mga panlahok sa mga gugulayin mo dahil talaga nagpuproduce kami dahil sa aming mga tiyatanim.
Ito lang naman yung na-harvest namin dito sa papayahan namin. Panlahok sa ginisang sardinas, guys. Papakita ko sa inyo mamaya pagluto na. So guys, dahil dito ay masikip pa ng electric fan, lumipat kami doon sa kabilang kubo nila.
Ayan, di- dito kami sa farm.
Ayun. Tingnan niyo yung view dito, napakaganda.
Parang ako. Sobrang ako.
'Di ba? Province sa province ng Batangas. Parang cafe ah. Kayo po ang nagtitinda dito ng kape.
Turon lang.
Nagluluto na kami. Ayan. Naghakot kami dito sa kabila. Ayan. Siyempre, may mga malalandi dito sa gilid.
Sabi ko nga dapat ganda ba?
Nagluluto na kami dito sa sinaunang kalan.
Yan guys, nagluluto na sila call center. Naggageta siya ng papaya.
Hi!
Umarap ka dito.
Magaling. Ang bag lang po nila ay ganda at pogi. Ganda at pogi ang ambag.
Pumisan ako, be.
Eh kung hindi,
Be, kahit wala kang ginagawa, pinagpapawisan ka.
Ah, ang sipag na rin magpaypay kanina pare.
Hindi naman yung
Ano?
Ano po ang mga niluluto nila guys.
Ayan guys, gayat ng papaya, tapos turon.
Turon.
Yan. Inilagay na ang kamatis!
Tsaka ginisang kama.
Nagigisa ng kamatis, guys.
Ayan na. Nilagay na ang kamatis!
Nakuha na nga pala si Convulsion Girl ng
Ay, ito talaga.
Pa- pagkakainan namin.
Ako talaga, ako ang gagamit.
Ba, hindi mo ibinigay ang iyong haras eh?
Oo.
Ito na po yung dahon.
Kukuha ka pa ba?
Oo.
Ako naman. Nababasa kami sa ginagawa mo. Alin pa dyan?
Yan yung naka-fold.
Ito?
Taga-flashlight po ako. Kasi baka hindi po siya makita.
Sure ka?
Tagain mo pa! Ano ka?
Parang ba, nakuha ka ba?
Ah, gayo matagal na. Ano? Kaila kulangan pa?
Patinin?
Tama na, Are. Ilang gang bunga nga mo?
Tara.
May mga tanim kasi ditong talong. Ayan, oh. Ayan, muntik nang matapakan.
Lilinday-linday.
Ah, ano na.
Inay Kuloy. Luto na ba yan, Inay Kuloy?
ano na?
Inay Kuloy? Luto na ba yan, Inay Kuloy?
Opo, yung, yung, yung.
Ito ah. Pinakain ko pare.
Ayun guys, nagluluto na kami ngayon ng turon at saka ginisang sardinas.
Ihaw, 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 ihaw.
Ako naman daw pa charming.
Wow!
Hoy, ilan?
Char, aray, may
Himala! Meron na silang ambag.
Hoy, ilan ang titimplahin? Sino magkakape?
Aka black lang ha.
Sino magkakape? Guys, kain. Kakain na kami.
Yan.
Masarap kumain sa probinsya, lalo't nakakamay.
Nilagay na. Thank you so much, Risa.
Lalo't libre. Ay, ang bagay nga pala to.
Ano, libre ang baga na to. Ang baga na ito na yan eh.
Ay, nga pala.
Hoy, hoy! Bago, bago
Tatakas ka pa.
Ayan na guys, ang aming
maghiwa-hiwalay, bebe.
Bago magtapos, ang ambagan.
kakainin, bod Bodol fight. Ay may sabaw, kaya kailangan ng kutsara.
Tama na ho.
Ang init eh.
Magkamay ka na. Ang arte-arte mo.
Sobrang pamilya ng kamay mo, no?
Oo.
Ang liit.
Nakakababae.
Oo, ang liit.
Sa ilalim.
Kandila.
Tito Arch.
Ha?
Kuha ko nga ng mangkok. Sa ilalim ulit.
Ang kamay naman. Ang kamay naman.
Tahimik eh, may anghel pag nakain.
May laman ang bunganga eh.
Sa ilalim. Yan guys, kain.
Ah. Walang nakawan ng kanin. Puti kanin.
Ay.
Ito siya lang isang yan. Di mo nakatinidor pa.
Ay, ano?
Nakatinidor pa. Maging buhay probinsyano ka naman.
Hoy! Huwag niyo pasamain! Ano, ang dami? Ayun doon, gamitin. Binigyan na kayo ng kutsara.
Budol fight yung nakatinidor.
Yeah, budol pwede nakatinidor at naka...
Ba, ang hirap naman yung sabaw, ha?